Good morning! Ang gaganda naman ng mga ngiti nyo ngayon. Ang ganda ng aura ninyo. Kailangan talaga. Dahil pasukan na. Sige ka ako'y pahabol kay Treasurer kahapon na may release ngayon ang aid sa inyo. At palagay ko naman makakatulong ito sa inyo, ano?
Magagamit ko ito sa karagdagan sa pagpapaaral ng aking anak, gastusin sa bahay.
Para po sa amin, napakalaking tulong po kasi katulad po namin, kami man po ay ang aming kinikita ay sa B H W din lang po nanggagaling. Na bigyan po kami ng pagkakataon na makakuha ng H E A, kami po ay nagpapasalamat dahil napakalaking tulong po, napakadami po ng aming mga pinagkagastusan noon.
Kaya sa ating mga ina, sa ating mga mamsi, ano, kasama ng baby, huwag ko kayong mag-alala. Sa Monday po, pagpasok ng mga anak ninyo, meron na ho nakahanda sa school. Pinadeliver ko na ho sa school ang mga school supplies ng mga bata ninyo.
Mayora, maraming maraming salamat po sa ipinagkakaloob niyo po sa aming tulong. Lalong-lalo na po yung H E A at saka po ito, aid ng B H W.
Nagpapasalamat po kami sa kanya dahil marami po siya natutulungan. Sa panahon po ng kanyang panunungkulan bilang mayora, bilang nanay ng ating bayan, marami po siyang mga nagawang proyekto na pinagpapasalamat po ng ating mga kasamahan.
Ah, ako po'y nagpapasalamat at ganoon din po yung naririnig ko sa mga taga-barangay na nakakausap ko. Siya, sila po ay nagpapasalamat din sa inyo at nagkaroon at naging mayor kayo ng Calapan.
Magandang magandang umaga at palagay ko'y ang ngiti nyo ay hanggang langit. Ano? <laughs> Basta sa kapakanan ninyo at alam ko naman kailangan. Kung kinakailangan i-release, pinare-release ko. Sa inyo lahat, God bless you all.